Ilang beses ba talaga dapat ginagamit ang mantika? Sagutin natin yan. Actually, depende naman talaga sa quality ng mantika yan. Pero ako, general rule ko, hanggang tatlo o apat na beses hanggat hindi pa masyado umiitim ang mantika. Bakit umiitim ang mantika? Siyempre, sa kagagamit, lalo na kung nagpiprito ka ng mga bagay na may harina. Halimbawa, fried chicken. Bumababa sa ilalim yung harina na kumakalas mula sa manok at yun yung nasusunog. Pero kunyari, ginamit mo yung pamprito ng crispy pata, pwede pa naman yan hanggang mga dalawa hanggang tatlong gamit. So kami, ang ginagawa namin dito, meron kaming dalawang lalagyan ng mantika. Yung isang gamit pa lang at yung medyo maraming gamit na. Usually kasi sa normal na bahay, isa lang ang lalagyan ng gamit na mantika tapos nilalagay na lang ng nilalagay doon. Minsan may nakabukod na lalagyan na pag pinagprituhan ng isda o kaya tuyo. Isa pa magandang gawin dyan ay talagang sasalain nyo ng matindi yung mantika nyo, lalo na kung ginamitan nyo ng harina. Kung hindi nyo naman masala ng mabuti, it's a good idea na ilagay siya sa mataas na lalagyan at hayaan nyo bumaba overnight yung harina, tapos isalin nyo yung malinis na mantika at yung nasa ilalim na konti, ganyan, itapon nyo na. Kasi yun yung nagsusunog sa mantika talaga. Ngayon, kung nakakatatlong gamit ka na o apat na gamit pero malinaw pa naman yung mantika mo, pwede pang gamitin yan. Ang hindi mo na pwedeng gamitin mantika ay una, yung itim na itim. Pangalawa, yung hindi na siya malapot. Yung pag inalog mo siya na ganyan, hindi na siya parang mantika, parang tubig na siya. Wag na wag nyo nang gagamitin yon. Pero tatandaan nyo rin, kapag nagpiprito kayo ng mga fried chicken o kaya french fries o kaya calamares, ang ganda ng itsura ng prito nyo kapag gamit na mantika yung gamit. O kaya ginagawa namin dito fifty fifty. fifty percent bago, fifty percent gamit.